Kumakalat ngayon sa Facebook, mga kaibigan, kumakalat ngayon sa Facebook na patay na raw si Rendon Labador. Palagay nyo guys, totoo kaya yung mga kumakalat sa Facebook? Kasi nakita ko rito mga guys sa In Loving Memory of Rendon Labador Facebook page yan. Nakikita rito guys. September 7, 2023. Kasi nung nakaraan kasi, nung napanood ko si Rendon, napakalakas pa nito, napakalakas, di ba, kisig, talagang palaban. Kaya lang, makikita ko na lang, patay na raw si Rendon Labador. Kaya ako medyo hindi pa ako nag-ano rito, hindi ko pa to inaano. Kasi dapat malalaman natin kung talagang patay na nga si Rendon Labador. Kung mismong kamag-anak, di ba? O mismong kapatid niya, yung magsabing patay na nga si Rendon Labador. Kasi di ako makapaniwala eh, mga idol, di ako makapaniwala kasi, di ba? Napakakisig, palaban, tapos talagang lumalaban siya, ipinagtatanggol niya yung mga inaapi, di ba? Pero makikita na lang natin na dito sa Facebook na to, In Loving Memory of Rendon Labador Facebook page. In-upload to ni Sir Beyong. Nakalagay dito, kakalungkot naman na balita ito. Facebook page in Rendon, always motivated Labador, burado na ni Meta. Di ba? Nakakalungkot. <laughs> Ewan ko ba kung totoo to o meron lang naninira kay Rendon Labador, di ba? Pero dapat bago tayo maniniwala sa mga ganitong ano, kailangan yung pamilya niya ang magsasabi, di ba? Yung pamilya niya, yung kapatid niya, doon dapat tayo maniniwala, hindi yung sa Facebook lang, Facebook na nakikita natin. Kasi minsan pwede itong dayain, pwede siyang siraan, di ba? Mas makikita natin to kung talagang totoo.
Kung talagang totoong patay na nga si Rendon Labador. Kasi napaka ano to, napaka sensitibong ano to, napaka parang sinisiraan mo na talaga o maaga mo nang pinapatay yung tao na hindi pa naman patay talaga. Kaya dapat maniniwala tayo sa mga ganito, lalo na kung sa Facebook lang may nagpo-post. Dapat ay hintayin natin o mapakinggan natin yung panig ng pamilya ni Rendon Labador. Kasi napaka biglaan kung sakasakali o baka sinisiraan lang siya sa social media account, di ba? Na Rendon Labador o patay na. Pero kung patay na nga si Rendon Labador, kung totoo man ito, kung totoo man yan mga kaibigan, condolence, di ba? Dapat na natin na condolence yung pamilya Labador, di ba? Pero di ako naniniwala na, ano, di pa ako naniniwala hanggat hindi ko nakikita na kung ano yung nangyari sa kanya. Huwag tayong maniniwala sa mga post-post. Paniwalaan natin kung ano yung katotohanan. Di ba? Kasi ang laki ng katawan niya rito, ha? Makisig. Mas malalaman na lang natin, no, na yung ating idol na Rendon Labador motivated na nagtatanggol sa mga nasasaktan at mga inaapi, di ba? Na ngayon, na dating barumbado man sa paningin nyo, pero ngayon ay bumabalik na at nagpapakabait na, di ba? Kaya hindi ako makapaniwala na ganito yung mangyayari sa kanya. Ito po, nakalagay, in loving memory of Rendon Labador. Yan. Pero para sa akin, hindi pa ako naniniwala. Kasi hindi ko pa nakikita yung katotohanan. Kailangan sa pamilya mismo tayo maniniwala kung ano nga ba yung katotohanan. Kasi itong mga Facebook na to, post na post na yan, ay minsan hindi po yung katotohanan. Mga fake, mga fake na pinopost, di ba? Para lang masira yung isang tao. Di ba? Marami kasing galit sa kanya. Marami na galit. Kaya mga kaibigan, bago tayo maniwala, alamin muna natin yung katotohanan, di ba? Alamin natin yung katotohanan sa kanyang mga pamilya, sa kanyang mga kapatid, kung ano nga ba ang totoong nangyari kay Rendon Labador. Kaya huwag po tayo maniniwala basta-basta sa mga ganito. Thank you, thank you so much po sa inyo lahat.